Hoy, Inquirers! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sumisid tayo sa isa sa pinakaabangang serye ng taon, Sins of the Father. Si Gerald Anderson ay humahakbang sa isang ganap na bagong uri ng tungkulin. Isa na naglalayo sa kanya mula sa kanyang mga nakaraang karakter at sa mabagsik na mundo ng krimen, katiwalian at hustisyang panlipunan. Ngunit ano ang pinagkaiba ng seryeng ito? Ano ang maaari nating asahan mula sa powerhouse cast nito? At bakit napakahalaga ng proyektong ito? Manatili dahil sinisira namin ang lahat dito. Si Gerald Anderson ay palaging kilala sa kanyang versatility. Mula sa mga role ng heartthrob sa mga romantikong drama hanggang sa matitinding pagganap na puno ng aksyon, palagi niyang hinahamon ang sarili bilang aktor. Pero sa Sins of the Father, si Gerald mismo ang nagsabi na ang role na ito ay hindi katulad ng anumang nagawa niya noon. Sa eksklusibong panayam ng Push A B S C B N, ibinahagi ni Gerald na ang proyektong ito ay higit pa sa isa pang teleserye. Ito ay isang wake-up call, anya. It's a story that will shed awareness because nangyayari talaga ito. Every day. At least may isang segment sa G C Patrol o sa D five News or sa ibang news channels about yung storyline namin. Just want to shed more social awareness sa nangyayari and give them a quality product. Ang pahayag na ito lamang ang nagsasabi sa atin na ang Sins of the Father ay hindi lamang tungkol sa entertainment, ito ay tungkol sa pagharap sa totoong mga isyu sa mundo. Kaya ano ang tungkol sa Sins of the Father? Habang ang mga detalye ng eksaktong plot ay nasa ilalim pa rin ng pagbabalutan, alam namin na ang serye ay nasa ilalim ng genre ng crime thriller, na ginagawa itong isa sa mga drama na may kaugnayan sa lipunan na napapanood sa telebisyon sa Pilipinas noong mga nakaraang taon. Asahan ang isang mahigpit na salaysay na naglalantad ng katiwalian, krimen, at malupit na katotohanan ng hustisya sa ating lipunan. Kung fan ka ng matinding storyline na nagpapaisip sa iyo, para sa iyo ito. Ipinagmamalaki ng serye ang isang kahanga-hangang ensemble cast na pinagsasama ang mga beterano sa industriya sa ilan sa mga pinaka-promising na young star ngayon. Tirso Cruz the Third, isang alamat sa sinehan sa Pilipinas, nakilala sa kanyang makapangyarihan at mahusay na mga pagtatanghal. Joko Diaz, isang staple sa aksyon at drama, na nagdadala ng intensity sa bawat role na ginagampanan niya. Jessy Mendiola, ang Kanyang pinakahihintay na pagbabalik sa telebisyon na nagdaragdag ng lalim at emosyon sa serye. J C de Vera, isang versatile na aktor na napatunayan ang kanyang husay sa drama at aksyon. Shaina Magdayao, isang batikang aktres na nagdadala ng gilas at lakas sa kanyang mga tungkulin. Ray Bagatsing, kilala sa kanyang matitinding paglalarawan, perpekto para sa isang palabas na may ganitong kalibre. Seth Fedelin at Francine Diaz. Representing the younger generation, ang dalawang ito ay nakatakdang ipakita ang kanilang husay sa pag-arte sa maseryosong mga tungkulin. Soliman Cruz, Nico Antonio, Jerald Napoles, at David Santos, nagdaragdag ng higit pang mga layer sa pabago-bago ng cast ng palabas sa lineup na ito. Ang Sins of the Father ay humuhubog upang maging isa sa mga pinaka-well-acted na serye sa kamakailang memorya. Higit pa sa talento at kapanapanabik na balangkas, ang Sins of the Father ay naglalayon na makapagsimula ng mga pag-uusap. Si Gerald mismo ang nagsabi nito, ang seryeng ito ay hindi lamang kathang-isip. Sinasalamin nito ang mga isyu sa totoong buhay na nakikita natin sa balita araw-araw, sa pamamagitan ng pagharap sa mga tema ng krimen, katiwalian at hustisya. Binibigyang liwanag ng palabas ang mga kwentong madalas hindi napapansin o mabilis na nalilimutan. Ito ang dahilan kung bakit higit pa sa isa pang drama ang Sins of the Father. Ito ay isang pahayag, sa pamamagitan ng mahuhusay na grupo, makapangyarihang mga tema, at mataas na stakes na drama. Ang Sins of the Father ay talagang dapat na panoorin. Excited ka na ba sa seryeng ito? Ano ang iyong mga saloobin sa Gerald Anderson na gampanan ang mapanghamong bagong papel na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa pinakabagong balita sa entertainment.